Ganda ng lugar na to.
Tara, para maabot tayo sa ano. Sige nga.
Doon, may tubigan doon, oh.
Pa-picture tayo. Ano yung picture?
So, dito maganda magtanim ng Madre de Agua tsaka mulberry. Ayan, oh. Tapos, pwede kang mag-alaga ng mga bibi doon. Doon kasi meron sapa doon. Ayan. Saging, pwede rin dito. Maputik nga lang.
Ito ba yung pinanggalingan natin kanina?
Dito, dito, ito, sir.
Eto pa. May baboy ah.
Ayan, oh, buhay na buhay mga itik dito.
Ang linaw ng tubig oh.
Oo. Buhay na buhay mga itik dito, mga bibe. Peking duck. Ayan.
Tilapia.
Wala, hindi mabubuhay dyan.
Ma, ano, mababa no?
Oo. So, kung magsisimula kayo mag-alaga ng mga pato, kung tatargetin yung lote, dapat may mga tubig, kagaya niyan. So, sana makakuha tayo dito. Ayan, oh. Dito na rin sila iinom.
Pumunta kami sa Susundalaga.
Mga alaga nating manok, bibe,
Ito, susundalaga. Susundalaga.
Sir, papunta to, papunta sa Susundalaga to.
ito.
Narinig ko nung araw yan.
Kambing, mga kanokma, pwede rin.
May sinasabi sa akin isang sama ko sa trabaho.
Buhay na buhay ang kambing dito.
Hmm.
Papunta sa Susundalaga, kaya ito pala yun.
Hanggang dun.
Ito na, ito na yung kuya no.
Mm-hmm.
Yan.
May daan pala rito papunta sa Susundalaga.
Minsan masarap din maglalakad-lakad sa ganito eh.
Malayo, pero malayo-layo pa yung Susundalaga. Puro.
Exercise na, nalilibang ka pa.
Meron daw mga unggoy doon, sir.
Sa, sa taas?
Hmm.
Oras na yan, oras yung lalak lalakarin yan.
Kita nyo naman kung gaano kalinaw yung tubig. Oh. Diba? Ano pang hahanapin nyo sa lugar na to? Hmm. May maintain nyo na lang yung linis dito. Ayan oh, napakalinis ng tubig oh.
Hindi nga to. Oops, oops.
Hmm.
Ang linis ng tubig, grabe.
Dito lang yan sa Montalban, Rizal. Yan, mababait pa mga tao dito.
Ito, malambot, malambot na. Oh.
Oh, yan oh. Tignan nyo, meron pa ulit sapa dito. Ang linis ng tubig oh. Oh. Diba?
May hose, may tubo po.
Oo. Kompleto dito.
Hindi, pag, pag tinanggal dyan tubig, sabihin, pwede ka nang inom dyan. Ay,
Hmm, oo nga no.
<laughs> Nahulog pa si kuya.
dito ko nakalutang.
<laughs> Nabasa ka pa, kuya. <laughs> Ayan, nabasa si Kuya Arsenio. Ayan oh. <laughs>
Akala ko ano na.
Bakit?
Akala ko ano na, sir. Palit tubig pala yung atong ko.
Ito, gagawin sana ng swimming pool yan eh.
May nagsusukat doon.
Ayan. Yun oh. Ang galing kumanta ng kapitbahay doon mga kanokma.
Galing ah.
Ang taas ng boses. Nandun eh.
Taas ah. Mataas yan, mataas yan.
Ang galing. So, eto na yung lote natin. Ayan. Bagong kuha natin to mga kanokma. Pinabakuran na namin. Ayan. So, meron na rin tayong generator. Ayan. Papalinis ko na kasi to eh. Ayan. So, ito yung lote natin. Tapos dito na yung main road. Ayan. Ayan. Ito na yung gagawing subdivision. So, ito yung entrance natin. Ayan. Yun, dami pang tanim na saging doon. Pero hindi na atin yun. Yun lang, yun, yun. Inanuhan ko doon. So, pag napapasyal nga pala kayo sa ganitong lugar, huwag niyo kakalimutan kumuha ng ipil-ipil.
Sabi glass.
Ayan, ipil-ipil leaves. Ayan. So, kung gusto niyo magtanim, kumuha lang kayo ng buto. Ayan yung buto. Ayan yung buto ng ipil-ipil. Ayan. Ayan. Ito mga pagkain ng kambing natin yan. Kita nyo naman kung gaano karami ipil-ipil dito. Nako, buhay na buhay yung mga alaga nating manok nito.
Mahirap dito.
So, hanggang dito na lang. Mga kanokma, tinur ko lang kayo sa area namin. Medyo nakakapagod. Malaking pera pa gagastusin nito, kaya sana magkaroon pa tayo ng konting blessings. Siyempre hindi natin kakalimutan tumulong sa mga nangangailangan. Kasama yan sa buhay natin. So ayan. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta at nanonood. Meron pa tayong saging dito. Ayan.
Kaso hindi pa natin mapapakinabangan yan. Ayan. So, may papaya pa tayo dito. Ayan. May mga tanim tayong papaya. Grabe. So, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta at nanonood ng munti kong vlog. Ayan. May mga may mga tanim tayo mga kamote dito. Gabi. So, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa inyo. More power mga kanokma.